Alam mo ba na sa buwan ng Nobyembre, kapag ang hangin ay malamig at ang mga dahon ng nara ay nagiging kulay ginto sa mga lansangan ng Baguio o sa mga bakuran ng mga lumang bahay sa Taal, may isang lihim na kapangyarihan, ang banal na tubig, na maaaring buksan ang mga pintuan ng langit para sa mga ordinaryong tao tulad mo at ako? Paano kung sabihin ko sa iyo na si Padre Pio mismo, ang banal na pari na may mga stigmas na dumudugo sa loob ng limampung taon sa Pietrelcina, ay nag-iwan ng isang simpleng ritual na ginagawa tuwing Nobyembre upang paganahin ang mga himala at proteksyon sa buhay ng mga Pilipino? Maraming hindi nakakaalam, pero sa mga tahimik na gabi ng simbang gabi, kapag ang mga kandila ay nagsisindi sa harap ng mga altar, sa mga barangay chapel sa Quezon City, Pasig, o sa mga lumang simbahan ng Intramuros at San Agustin, ang banal na tubig ay nagiging tulad ng isang buhay na alaala ng mga yumao nating mahal sa buhay na naghihintay ng ating mga dasal. Kung ang iyong puso ay bigat ngayon ng mga alaala ng mga taong nawala noong undas, o kung may bahagi ng iyong buhay na nangangailangan ng bagong simula, pindutin mo na ang subscribe button at i-type sa comment section ang pangalan ng isang mahal sa buhay na nais mong ipagdasal. Dahil sa susunod na mga sandali, sasamahan kita sa isang paglalakbay na magpapakita kung paano ginamit ni Padre Pio ang banal na tubig upang pagalingin ang mga sugat na hindi nakikita ng mata at kung paano mo ito magagawa sa iyong sariling tahanan, sa gitna ng iyong pamilya, sa iyong barangay, sa iyong buhay. Isipin mo ang amoy ng insenso na lumalabas sa mga bintana ng Quiapo Church tuwing Biyernes, ang tunog ng mga kampana na tumutunog tuwing alas singko ng umaga sa Baclaran, ang mga matatanda sa Palawan na may dalang maliit na bote ng tubig mula sa piyesta ng Inmaculada Concepcion o mula sa batis malapit sa Underground River. Sa kanilang mga kamay, ang banal na tubig ay hindi lamang tubig. Ito ay mga patak ng grasya na nahulog mula sa langit, mga luha ng Birheng Maria na naghuhugas ng mga kasalanan, mga alaala ng mga banal na nakipaglaban para sa atin. Si Padre Pio, nakilala sa buong mundo bilang ang pari na nakikipag-usap sa mga anghel at nakikita ang mga kaluluwa, ay may espesyal na debosyon sa Nobyembre. Sa kanyang mga sulat sa kanyang espiritual na anak na si Pia, isinulat niya na ang buwan ng mga kaluluwa ay ang panahon kung kailan ang langit ay pinakamalapit sa lupa. Anak, sabi niya, kapag ang mga dahon ay nalalagas at ang hangin ay malamig, Ang mga kaluluwa ng mga yumao ay lumalapit sa atin at ang banal na tubig ay nagiging tulay na nagdudulot ng kanilang mga dasal pabalik sa Diyos. Sa isang maliit na barangay sa Cebu, sa bayan ng Minglanilla, may isang babaeng nagngangalang Rosa na limang taon nang hindi makalakad matapos ang isang aksidente sa kalsada. Tuwing Nobyembre, dala-dala niya ang kanyang rosaryo na gawa sa buto ng olibo na ibinigay ng isang misyonero mula sa Italy at isang maliit na bote ng banal na tubig mula sa Basilica del Santo Niño. Isang gabi, habang nanonood siya ng misa sa telebisyon sa kanilang maliit na bahay na yari sa nipa, narinig niya ang isang tinig na nagsasabi, "Rosa, hawakan mo ang iyong mga paa gamit ang banal na tubig at ipagdasal si Padre Pio." Ginawa niya ito. Ang kanyang mga daliri ay nanginginig habang binubuhusan ang kanyang mga tuhod at sa harap ng kanyang mga anak na natutulog sa sahig, unti-unting tumayo siya. Ang kanyang mga paa na dating paralisado ay nagsimulang gumalaw na parang mga bagong panganak na usa na natutong tumakbo sa unang pagkakataon. Ngunit bago natin talakayin kung paano mo magagawa ito sa iyong sariling buhay, alalahanin natin kung paano ginamit ni Padre Pio ang banal na tubig sa kanyang sariling buhay. Sa San Giovanni Rotondo, sa maliit na kumbento kung saan siya nanirahan sa loob ng maraming taon, mayroong isang lumang font ng tubig sa entrada na gawa sa bato. Tuwing Nobyembre, kapag ang mga peregrino mula sa buong Italia at kahit mula sa Pilipinas ay dumadagsa, si Padre Pio ay nakatayo doon na may dalang maliit na mangkok ng banal na tubig na mula sa simbahan. Sa bawat taong lumalapit, binubuhusan niya ng kaunting tubig ang kanilang mga kamay habang binubulong, sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, tanggapin mo ang grasya ng mga kaluluwa. May isang lalaki mula sa Naples na nagngangalang Antonio na dumating na may tumor sa kanyang lalamunan. Hindi na siya makapagsalita. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot sa hinaharap at ang kanyang pamilya ay nawawalan na ng pag-asa. Si Padre Pio ay ngumiti ng mahina, hinawakan ang kanyang leeg gamit ang kanyang mga kamay na may mga stigmas na sariwa pa ang dugo at binuhusan ng banal na tubig. Sa loob ng tatlong araw, ang tumor ay nawala na parang bula na sumabog sa hangin. At si Antonio ay nakapagsalitang muli. Ang kanyang unang mga salita ay, "Salamat Padre Pio, salamat sa langit." Sa Pilipinas, sa mga probinsya ng Batangas at Laguna, mayroong tradisyon tuwing Nobyembre na tinatawag na pagtubig ng mga poon. Sa mga lumang bahay na gawa sa kawayan at nipa sa bayan ng San Pablo o Los Baños, ang mga lola ay naghahanda ng maliit na altar na may larawan ni Padre Pio, isang bote ng banal na tubig mula sa lokal na simbahan ng San Gregorio Magno at mga bulaklak na rosas na kulay puti na pinutol mula sa kanilang hardin. At tuwing alas tres ng madaling araw, kapag ang mga manok ay nagsisimula pa lamang tumilaok at ang ambon ay bumabalot sa mga palayan, sila ay nagsasaboy ng banal na tubig sa paligid ng bahay habang nagdadasal ng rosaryo. Sinasabi nila na sa ganitong paraan, ang mga espiritu ng kanilang mga ninuno ay nakakauwi at nagbibigay ng proteksyon sa pamilya sa buong taon. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang parehong kapangyarihan na ito ay maaaring nasa iyong mga kamay ngayon din? Kunin mo ang iyong rosaryo, kahit na ito ay gawa lamang sa plastik na binili sa Quiapo o sa Divisoria, at ang isang maliit na bote ng banal na tubig mula sa iyong parokya sa Maynila, Davao o Cebu. Sa Nobyembre, kapag ang buwan ay bilog at ang mga bituin ay maliwanag sa kalangitan ng probinsya, gawin mo ito. Una, humanap ng tahimik na lugar sa iyong bahay, marahil sa harap ng iyong altar na may larawan ng mahal na Birhen, ng Perpetual Help o ng Santo Niño de Cebu. Sindihan mo ang isang kandila na kulay puti, hayaan mong ang amoy ng wax ay punuin ng silid na parang insenso sa simbahan. Hawakan mo ang bote ng banal na tubig sa iyong kaliwang kamay at ang rosaryo sa iyong kanan. Isara mo ang iyong mga mata at isipin si Padre Pio na nakatayo sa likod mo. Ang kanyang mga kamay na may sugat ay nakapatong sa iyong mga balikat. Nararamdaman mo ba ang init ng kanyang presensya? Iyan ang Espiritu Santo na gumagalaw sa iyong kaluluwa, na naghihintay lamang ng iyong oo upang simulan ang pagbabago. Simulan mo ang iyong dasal sa pamamagitan ng pag-sign of the cross gamit ang banal na tubig. Isawsaw mo ang iyong mga daliri sa tubig at gumuhit ng krus sa iyong noo, bibig at dibdib. Habang ginagawa mo ito, sabihin mo sa iyong sarili, sa pamamagitan ng tubig na ito, hugasan mo ako, Panginoon. Sa bawat krus na iyong ginuguhit, isipin ang isang kasalanan na nawawala, isang takot na natutunaw, isang dalamhati na nagiging pag-asa. Ngayon, simulan ang rosaryo. Ngunit sa bawat misteryo, sa halip na sabihin lamang ang karaniwang dasal, idagdag mo ito, Padre Pio, sa pamamagitan ng banal na tubig na ito, dalhin mo ang aking dasal sa langit at ibalik mo sa akin ang mga biyaya ng mga kaluluwa ng aking mga mahal sa buhay. Sa bawat butil ng rosaryo, isawsaw mo ang iyong mga daliri sa banal na tubig at iguhit ang maliit na krus sa iyong palad. Hayaan mong ang tubig ay tumulo sa iyong mga kamay na parang mga luha ng langit. Sa unang dekada, alalahanin mo ang mga taong nawala sa iyong buhay. Isipin mo ang kanilang mga ngiti sa mga litrato sa sala, ang tunog ng kanilang mga tawa sa mga piyesta ng barangay sa Pampanga o Ilocos. Hayaan mong ang banal na tubig ay hugasan ang iyong mga luha na parang sinasabi, hindi ka nag-iisa. Sa ikalawang dekada, ipagdasal mo ang iyong mga kasalanan kahit na ang mga maliit na pagkakamali na iyong ginawa noong bata ka pa sa mga lansangan ng Tondo, Navotas o sa mga palengke ng Bacolod. Sa ikatlong dekada, humingi ka ng proteksyon para sa iyong pamilya, lalo na sa mga bata na nagsisimba pa lamang tuwing linggo sa kanilang mga uniforme na puti. May isang kwento mula sa isang pari sa Davao City na nagngangalang Father Miguel. Sa kanyang parokya sa Barangay Buhangin, mayroong isang pamilya na nawalan ng kanilang bahay sa Bagyong Sendong. Tuwing Nobyembre, ang buong pamilya ay nagtitipon sa harap ng kanilang makeshift altar na gawa lamang sa kahoy na driftwood mula sa dagat at isang lumang larawan ni Padre Pio na nakabalot sa plastik. Ang kanilang banal na tubig ay mula sa maliit na bote na ibinigay ng simbahan ng San Pedro. Isang gabi, habang sila ay nagdadasal ng rosaryo sa ilalim ng buwan, isang himala ang nangyari. Isang tao mula sa Maynila ang dumating na may dalang mga materyales upang muling itayo ang kanilang tahanan. Sabi ng lalaki, may isang matandang pari ang lumitaw sa aking panaginip na may mga sugat sa kamay at sinabi sa akin na pumunta sa inyong barangay at tulungan kayo. Ngunit ang tunay na kapangyarihan ng ritual na ito ay hindi lamang sa mga pisikal na himala. Ito ay nasa pagbabago ng iyong puso. Sa bawat patak ng banal na tubig na nahuhulog sa iyong mga kamay, may isang alaala ng iyong mga kasalanan na nawawala. Sa bawat dasal na iyong binibigkas, may isang kaluluwa sa purgatorio na napapalaya. Si Padre Pio ay madalas na nagsasabi, ang banal na tubig ay ang dugo ng mga martir na nahalo sa tubig ng Jordan, at kapag ito ay ginagamit ng may pananampalataya, ito ay nagiging gamot sa kaluluwa na mas epektibo kaysa sa anumang gamot sa botika. Sa mga tahanan sa Bicol, kung saan ang Bulkang Mayon ay laging nagbabanta at ang abo ay bumabalot sa mga palayan, ang mga magulang ay nagtuturo sa kanilang mga anak na magdala ng maliit na bote ng banal na tubig sa kanilang mga bulsa tuwing Nobyembre. Sinasabi nila na kapag may bagyo o lindol, ang banal na tubig ay nagiging kalasag laban sa mga panganib. Isang bata na nagngangalang Maria ang nawala sa gitna ng baha sa Legazpi. Ang kanyang ina na may dalang rosaryo at banal na tubig mula sa simbahan ng Our Lady o Peñafrancia ay naglakad sa gitna ng ulan, binubuhusan ng bawat hakbang ng tubig habang tumatawag sa pangalan ni Padre Pio. Makalipas ang ilang oras, natagpuan nila si Maria na ligtas sa isang mataas na puno na may hawak na maliit na bote ng banal na tubig na hindi man lang nabasa, na parang may hindi nakikitang kamay na nagprotekta dito. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang parehong proteksyon na ito ay maaaring sa iyong pamilya ngayon din? Sa iyong susunod na pagpunta sa simbahan, humingi ka ng banal na tubig mula sa pari o sa sakristan. Ilagay ito sa isang maliit na bote na may takip at ilagay sa iyong altar sa bahay, sa tabi ng iyong mga larawan ng pamilya. Tuwing umaga ng Nobyembre, bago ka lumabas ng bahay para pumasok sa trabaho o paaralan, kumuha ka ng kaunting tubig at gumuhit ng krus sa noo ng bawat miyembro ng iyong pamilya. Sabihin mo, sa pangalan ni Padre Pio, protektahan mo kami sa araw na ito mula sa lahat ng masama. Sa mga opisina sa Makati, Ortigas o Bonifacio Global City, kahit nasa gitna ng mga skyscraper at trapiko, may mga empleyado na may maliit na bote ng banal na tubig sa kanilang mga drawer o bag. Tuwing may mahirap na meeting, presentation o desisyon na kailangang gawin, sila ay tahimik na kumukuha ng kaunting tubig at ginuguhit ang krus sa kanilang mga palad. Sabi ng isa sa kanila, isang accountant na nagngangalang Joseph mula sa Pasig, mula nang simulan ko ito noong nakaraang Nobyembre, ang aking mga ulat ay laging tama, ang aking mga kliyente ay laging masaya, at ang aking boss ay biglang naging mabait sa akin na parang may nagbago sa kanyang puso. Ngunit ang pinakamalaking himala ay nangyayari kapag ang banal na tubig ay ginagamit upang pagalingin ang mga relasyon. Sa isang pamilya sa Zamboanga City, ang magkapatid na sina Ana at Carlos ay limang taon nang hindi nagsasalita matapos ang isang away tungkol sa mana ng kanilang lupa. Tuwing Nobyembre, ang kanilang ina ay naghahanda ng isang mangkok ng banal na tubig sa hapagkainan sa tabi ng kanilang adobong manok at sinigang. Isang gabi, habang sila ay tahimik na kumakain, ang ina ay biglang nagsimulang magdasal ng rosaryo. Sa gitna ng dasal, si Ana ay umiyak at hinawakan ang kamay ng kanyang kapatid. Binuhusan niya ng banal na tubig ang kanilang mga kamay at sa unang pagkakataon sa loob ng limang taon, sila ay nagyakapan, ang kanilang mga luha ay nahalo sa banal na tubig na parang pagpapatawad na nahuhugas ng langit. Si Padre Pio ay madalas na nagsasabi sa kanyang mga anak espiritual, ang banal na tubig ay hindi lamang para sa katawan, kundi lalo na para sa kaluluwa. Kapag ito ay ginagamit ng may pagmamahal, ito ay nagiging tulay na nagdudulot ng kapatawaran sa mga pusong matigas. Sa mga paaralan ng mga Sisters of Mary sa Cavite at sa Bigay Puso sa Tondo, ang mga bata ay nagtuturo sa isa't isa kung paano gamitin ang banal na tubig upang humingi ng tawad. Tuwing may away sa klase, sa playground o sa kantin, Ang guro ay nagdadala ng maliit na bote at hinahayaan ang mga bata na magsaboy ng tubig sa kanilang mga kamay habang nagsasabi ng sorry at patawad, at sa loob ng ilang minuto, ang mga ngiti ay bumabalik sa kanilang mga mukha. Ngayon, sa iyong sariling buhay, isipin mo ang mga taong nasaktan mo kahit na hindi mo sinasadya. Marahil ang iyong asawa na lagi mong nakakalimutan ang anniversary o ang iyong anak na lagi mong sinasaway ng labis sa kanyang mga marka. Kunin mo ang banal na tubig at sa harap ng iyong altar sa bahay, ipagdasal mo sila. Sabihin mo, Padre Pio, sa pamamagitan ng tubig na ito, hugasan mo ang aking mga kasalanan laban sa kanila at bigyan mo ako ng lakas na humingi ng tawad ng buo at tapat. Sa mga ospital sa Manila, Quezon City at Cebu, ang mga nurse at doktor ay may lihim na tradisyon tuwing Nobyembre. Bago nila simulan ang kanilang shift sa emergency room o sa I C U, sila ay nagtitipon sa chapel ng ospital at nagdadasal kasama ang isang bote ng banal na tubig na mula sa simbahan. Binubuhusan nila ang kanilang mga kamay at ang mga gamit na kanilang gagamitin, ang stethoscope, ang syringe, ang clipboard. Sabi ng isang nurse na nagngangalang Teresa mula sa Philippine General Hospital, mula nang simulan namin ito, ang aming mga pasyente ay mas mabilis gumaling kahit na ang mga may cancer o sakit sa puso, at kahit na ang mga doktor ay nagtataka kung bakit biglang bumubuti ang mga kondisyon na dating walang pag-asa. At ngayon, habang papalapit na tayo sa dulo ng ating paglalakbay, nais kong ibahagi sa iyo ang pinakamalaking lihim ni Padre Pio tungkol sa banal na tubig sa Nobyembre. Sa kanyang mga huling araw, nang siya ay mahina na at halos hindi na makagalaw sa kanyang kama sa kumbento, may isang batang lalaki na dumating na may dalang maliit na bote ng tubig mula sa kanyang barangay sa Sicily. Ang bata ay may congenital heart disease at ang kanyang mga magulang ay walang pera para sa operasyon. Si Padre Pio ay ngumiti ng mahina, hinawakan ang bote gamit ang kanyang mga kamay na puno ng sugat at binuhusan ang dibdib ng bata. Sa loob ng ilang araw, ang bata ay gumaling ng lubusan at ang kanyang mga magulang ay naging mga deboto ni Padre Pio habang buhay na naglalakbay pa sa Pilipinas upang magpasalamat sa mga simbahan na nagdiriwang ng kanyang kapistahan. Ang lihim na ito ay simple. Ang banal na tubig ay pinakamakapangyarihan kapag ito ay ibinabahagi. Huwag itago ang iyong bote sa iyong altar lamang. Ibahagi ito sa iyong mga kapitbahay sa barangay, sa mga tao, sa iyong trabaho sa opisina, sa mga estranghero sa jeepney o sa M R T. Tuwing Nobyembre, gawin mo itong misyon na magbigay ng banal na tubig sa hindi bababa sa pitong tao. Sa bawat ibinibigay mo, sabihin mo, ito ay mula kay Padre Pio para sa iyong proteksyon at biyaya. Sa mga pamilihan ng Divisoria, Carbon o sa palengke ng Nepo Mart sa Angeles, may mga tindera na nagbebenta ng mga bote ng banal na tubig na may larawan ni Padre Pio na nakaprint sa label. Ang kanilang mga benta ay tumataas tuwing Nobyembre, hindi lamang dahil sa mga tao na bumibili para sa kanilang sarili, kundi dahil sa mga taong bumibili upang ibigay sa iba. Isang tindera na nagngangalang Luz ay nagsabi, noong isang taon, isang lalaki ang bumili ng sampung bote. Sinabi niya na ibibigay niya ito sa kanyang mga katrabaho sa construction site sa Pasay. Makalipas ang ilang buwan, bumalik siya upang magpasalamat. Walang aksidente sa kanilang site sa buong taon, kahit nasa gitna ng mga bagyo at malakas na ulan. At ngayon, habang nagtatapos ang ating dasal, nais kitang anyayahan na tingnan ng isa pang video sa aming channel tungkol sa mga himala ni Padre Pio sa Pilipinas, tulad ng kwento ng isang pamilya sa Iloilo na gumaling mula sa kahirapan matapos sundin ang ritual na ito. At kung nais mong matanggap ang aming libreng e-book na one to one Dasal kay Padre Pio para sa buhay na puno ng biyaya, i-click ang link sa description at i-download ito ngayon. Ang mga dasal na ito ay isinulat mismo ng mga Pilipino na nakaranas ng mga himala ni Padre Pio sa kanilang mga buhay, mga kwento ng paghilom, proteksyon at bagong simula. Sa huling misteryo ng Rosaryo, hawakan mo ang iyong bote ng banal na tubig at sabihin, Padre Pio, sa buwan ng Nobyembre, sa pamamagitan ng tubig na ito, buksan mo ang aking puso sa mga himala ng langit. Dalhin mo ang aking mga dasal sa mga kaluluwa ng aking mga mahal sa buhay at ibalik mo sa akin ang kanilang mga biyaya, ang kanilang pagmamahal, ang kanilang proteksyon. Hayaan mong ang huling patak ng tubig ay mahulog sa iyong mga kamay at maramdaman mo ang presensya ng lahat ng mga banal na nakapaligid sa iyo. Si San Miguel, si San Pio, ang mahal na Birhen, at ang lahat ng mga kaluluwa na iyong ipinagdasal. Sa bawat araw ng Nobyembre, ulitin mo ito. Sa bawat dasal, sa bawat patak ng tubig, sa bawat krus na iyong ginuguhit, may himala na naghihintay. Hindi ito tungkol sa tubig lamang. Ito ay tungkol sa iyong pananampalataya, sa iyong pag-ibig, sa iyong pagsuko sa Diyos. Si Padre Pio ay narito, sa iyong tabi, na naghihintay lamang na gamitin mo ang banal na tubig upang buksan ang iyong buhay sa mga biyaya na matagal mo nang hinintay.